Hi guys! Yan, nakikita niyo po ngayon sa inyong harapan, kompleto po yung mga tatay. Yan. Sa totoo lang, talagang napakahirap sila makompleto dahil siyempre meron silang mga trabaho, pero ginawan po nila ng paraan dahil isa sa mga nag-sponsor po sa amin ngayon, ang isa po sa pinaka-importante sa amin at pinaka, siyempre, pinaka main sponsors po namin. Siguro may idea na po kayo, siya po yung nag-sponsor sa mga anak din po nila na nag-aaral, yung allowance po nila monthly. So ngayon, July ay June, wala pa kasing pasok, kaya July na naman po yung another sponsor ni Auntie para sa mga bata. Ngayon, sinabi ni Auntie dahil sa mga tatay natin, very hardworking yan, nagtatrabaho sila, tapos itinataguyod nila yung mga anak nila para makapag-aral. At syempre, dahil sa suporta nila sa palaro namin, ganon. At isa pa, kaya nabuo din to, dahil si Auntie, napanood niya po yung sayaw namin dati doon sa piyesta. Yan, sino yung sumayaw dati? Taas yung kamay. Oh, yan. Sila-sila po yung sumayaw dati. Pero sabi ni Auntie, yun nga lang, ano daw siya, sabi niya parang hindi ako mapakali na hindi ko rin mabigyan yung iba. Kaya yan, kinumpleto na natin lahat para lahat ay may blessing. Oh, di ba? Grabe, nakakatuwa, Auntie. First time siguro ng mga tatay na makareceive ng mga sponsors kasi halos nakikita po ninyo kapag may mga sponsors, nanay po yung mga kasama namin dito sa harap. Pero ngayon, mismong tatay ang maririnig po ninyo dito sa harap. So sabi ni Auntie, lahat ng mga tatay na kasama sa palaro at kasama na ako doon, lahat kami ay makaka-receive po ng 500 pesos. Okay. Isa-isahin natin silang tatawagin para marinig din natin sa mga tatay kung paano sila mag-thank you kay Auntie. At saka siguro first time mangyari sa kanila ito eh. Kaya ako mismo natutuwa kasi nakompleto namin sila. So ito mga mensahe ng mga tatay, Auntie, para po sa inyo ito. So unahin ko na po yung tatay ni Sheng. Yan, si Tatay Amweng. Tatay, makareceive ka ng 500 pesos galing kay Auntie.
Maraming maraming salamat, sir, sa kung
Yan, tatay. Okay lang.
Lalong-lalo na kay Auntie.
Oo, yan.
Nagpapasalamat po ko sa cash na binigay niya.
Oo.
Kung wala siya, wala rin to.
Okay.
Kaya sana, Auntie, Palagi kang malusog at kuwan.
Oh. Oh, tatay. Okay.
Kaya, ante, maraming maraming salamat sa cash na binigay mo.
Oh.
I love you, ante.
Okay, yun. Grabe, tatay. Sabi, ramdam na ramdam ko yung pasasalamat ni tatay at ramdam ko yung kanyang nervyos. <laughs> Okay, si Tatay June.
I love you too.
Si Tatay June, wala po siyang anak pero siya po ay naglalaro sa amin. Tatay, bibigyan ka ni auntie ng 500 pesos. Oh. Tatay, gagamitin mo sa... <laughs> Tatay, di ah! Tatay! Oh, tatay, 500 pesos.
Ah.
Gano naman kasaya, tatay?
Te, maraming salamat, ante, ta. Binigyan mo kami ng ganitong halaga. At maraming salamat po. Kung wala ka, walang ganito na palaro dito sa amin.
Oh. Ah, okay.
Tsaka, salamat po.
Ayan, si tatay. Ayan, talaga puro salamat si tatay talaga. Okay, ang ganda ng mensahe ni tatay. Ang ending, puro salamat din talaga. Yun talaga naman ang pinaka-importante. Salamat, auntie. Okay, si tatay. Oh, tatay. Tatay. Ito si tatay, sa totoo lang, nasa piyesta po ito kasi hindi talaga niya kinaya ang kanyang ano, hindi siya talaga sumayaw. Pero tatay, galing kay auntie. Oy, tatay.
Ante, maraming salamat po sa binigay yung 500 sa akin. Bili ng pangbigas. Salamat po.
Ah, oh, okay, good, tatay. Okay, si Tatay Sam. Ito, sumama to sa laro, ay, sayaw namin si tatay. Kahit napakahiyain ni tatay, napasayaw natin siya. Tatay, meron kang 500 pesos. Okay.
Ante, thank you. Tsaka Sir D, thank you.
Ah, okay. Ah, <laughs> grabe si tatay. Pinaghandaan ni tatay, speechless. Parang wala na siya masabi, pero go pa rin. Okay, si tatay. Tatay. Okay, tatay. 500 pesos galing kay auntie.
Okay.
Okay.
Maraming salamat sa The Explorer family. Kung wala siya, wala ito.
Okay. Oh.
Ante, hi. Lagi kang mag-ingat dyan. Sana hindi ka magsawa sa amin. Sa lahat ng palaro, pasayaw. Maraming salamat.
Ah, pasayaw. Ah, pasayaw. Okay, tatay.
Ingat po. I love you.
Yan, tatay. Talagang magaling pa rin talaga. Pasayaw pa rin talaga. Okay. Okay, si Tatay Roger. Nakaka-receive ka naman ng 500 pesos galing kay auntie. Yan. Anong masabi mo, tatay? Gaano kasaya na meron nag-sponsor sa mga tatay?
Ante, maraming salamat po sa ulit-ulit niyo po na pagtulong sa amin. Sana pagpalain pa po kayo at mag-ingat kayo lagi.
Ah, okay, tatay. Thank you, thank you, tatay. Okay, si tatay. Ay, hindi ka pa pala, tatay.
Okay, si tatay. Tatay, naka-receive ka ng 500 pesos galing kay auntie. Gaano kasaya?
Masaya po.
<laughs> Oh, tatay, ano masabi mo kay auntie?
Thank you po. Thank you po, Ante. God bless po.
Ah, okay, grabe, tatay. Woo! Grabe, sobrang ano, nakaka-touch. Sobra. Si tatay. Ay, tapos na nga yung iba. Wala naman ulit-ulitin natin, tatay. Sabi ni tatay, yung iba muna, tatay. Yung iba muna kasi ano, ano na.
Wait lang muna.
Wait. Okay, tatay.
Kalma, kalma.
Okay, tatay. First time mo makareceive ng sponsor, tatay. Oh, grabe, no? Gaano kasaya makareceive ng 500 pesos galing kay auntie?
Masayang masaya, sir. Ay, maraming salamat kay Ante.
Okay. Guys, nakakatuwa.
At salamat po, Ante, sa pag-sponsor sa bahay ni Bibi.
Oh. Bye-bye, bahay niyo, tatay.
Oh, sa bahay namin pala. Hindi lang pa <laughs> ni Bibi sa bahay. Wala sila pa ni Bibi.
<laughs>
Sana po <laughs> marami po kayong mas matulungan. I love you. Salamat po.
Ah, okay. Good, tatay. Thank you, thank you, tatay. Si tatay ni Nining.
Ante, maraming salamat sa binigay mong 500 ngayon. Tsaka maraming salamat din sa tulong mo sa mga anak namin. Maraming salamat, Ante.
Okay, thank you, tatay. Si tatay. Ayan na si tatay. Okay, tatay. First time siguro ni tatay makareceive ng 500 pesos. Galing pa sa ano, sponsors. Tatay.
Unang-una po, magpapasalamat po ako sa Panginoon at na mayroong isang auntie na tumutulong po sa aming lahat.
Ah, okay.
Sa ngalan po ng Dexplore Family, ako po nagpapasalamat.
Ah, okay.
Marami pong salamat, auntie. God bless.
Ah, okay. Thank you, tatay. Okay, tatay, thank you. Si Kuya Longhair. Sa mga nakamiss kay Kuya Longhair, it's back! <laughs> Para sa'yo, 500 pesos.
Maraming maraming salamat po, ante. Malaking tulong na po ito para sa amin. Maraming salamat po.
Ah, okay. Okay, thank you, tatay. Tatay, merong 500 pesos galing kay auntie.
Ay, ante, sobrang saya ko dito, ante. Ngayon lang ako makatanggap ng sponsor na rin.
Wow! Yeah!
Marami pong maraming salamat.
Ah, okay, tatay.
God bless po.
Ah, okay, tatay. Thank you, thank you, tatay. Si Maki. Ah, okay. Tatay, yung nagsasabi na yung tisoy, nandito na siya. Yung marami nag-idol. Okay, tatay, 500 pesos. Gaano kasaya, tatay?
Salamat, ante, ito po. <laughs> Te,
Ante, maraming salamat po sa 500 na binigay niyo po sa amin at sa Dei Explorer po.
Okay.
Thank you po at I love you po. Mag-ingat po kayo lagi.
Ah, okay, tatay. Oh, <laughs> Raos, sabi tatay. Okay, tapos si tatay. Okay. Tatay, 500 pesos para sa iyo.
Salamat po, Sir D.
Ah, okay.
Una-una. Tapos, Ante, I love you, Ante.
Okay, no problem.
Dito sa 500, may pandagdag ko pambili ng gamot.
Ah, okay.
Salamat.
Tapos si tatay, guys. Talagang masigasig to mag-tricycle. Kaya sa lahat ng mga taga Luna diyan, taga dito sa amin, arkilahin niyo si tatay. <laughs> Okay.
Thank you.
Okay. Yan, tatay, may 500 pesos ka galing kay auntie.
Unang-una sa lahat, Ante, bago ko mag-umpisa na ano, magandang hapon sa atin lahat.
Okay.
Dahil kung hindi po kayo, Ante, hindi kami nakakatanggap po ng ganito. At saka kayo rin po yung nag-ano sa aming bahay at sa mga gamit po namin. Maraming maraming salamat po, Ante, sa mga malaking tulong po ninyo sa amin na pamilya. Maraming maraming salamat po. Sana mag-ingat po kayo lagi dyan.
Ah, okay, tatay, thank you.
Thank you po. Salamat.
Tapos yung last, sabi ni auntie para sa akin daw. Okay, ako naman. Isa lang masasabi ko kay auntie. Kasi halos lahat naman na is nasabi ko kay auntie. At nandito kami para ipag-pray lagi si auntie na lagi siyang nasa mabuting kalagayan, laging malusog, ganun din kay uncle syempre. At maraming maraming salamat sa suporta. Si auntie, mula nung dumating siya, isa na talaga sa parang naging mas swerte kami sa mga sponsors namin. Mula dumating siya, nagkaroon kami ng maraming sponsors. Tapos, syempre, hindi lang sa mga namin binigay ni auntie dito ngayon. Sa mga nanay, sa mga allowance ng mga kids, tapos sa mga pampalaro po namin. Nagpapasalamat po kami ng sobra-sobra dahil itong 500 pesos, hindi po ito napupulot. At ito, gagamitin po namin ito sa magandang paraan. Ay, bibili po namin ng bigas o kung ano po yung makakatulong sa pamilya po namin. So auntie, mahal na mahal ka namin. I love you and bye-bye!